Uy, magandang umaga mga kanayon. Kumusta po kayo? Umulan kagabi kaya medyo masarap ang tulog, malamig. Pero may nangyari dun sa aking seedling tray. Di ka, pakita ko sa inyo. Nilipat ko rito yung mga seedling tray para maarawan sila. Nang sa gayon, ma-acclimatize na yung mga pinunla ko. Ito yung mga bell peppers. At ito naman ang talong at saka repolyo. Kung napansin nyo, ayan, yung apat na butas na yan, may mga iba dyan na repolyo, I think na tumubo. Kaya lang dahil sa umulan, napatakan siya ng ulan, kaya ayan, no. Yan. Yung isang butas dyan, ang ginawa ko, naubos na kasi pero naiwan yung isang repolyo. Kaya lang wala nang lupa, so ugat na lang. Kaya ang ginawa ko kanina, tinanim ko na siya dito. Yan, diyan ko siya tinanim. Yan siya. Kaya ko siya dyan nilagay kasi dyan madalas tinatamaan ng araw. Katabihan ng mga sitaw na pinunla ko nung October 16. Ano ba gayon? 21. So after 5 days, yan na yung mga sitaw, oh. Nag-germinate na sila at saka tumubo. Yan. Ngayong araw ay magpupunla naman ako ng iba pang halaman sa seedling tray. Gagamit ako ng rice hull, carbonated rice hull, o sinunog o inabong ipa. Pero dito sa amin sa Quezon, ang tawag dito bualaw. Yung pinagbalatan ng palay. Vermicompost, seedling tray, at syempre mga buto. Yung kulay blue, yan ay pechay. Ito namang brown, mustasa, at saka itong nasa lalagyan pa, labanos. Medyo matagal na nakaimbak itong mga buto na to, pero subukan pa rin natin silang ipunla. Sana ay mag-germinate pa sila at saka tumubo.
First step, paghahaluin natin, o kukuha tayo ng konting vermicompost. Ang ratio, kung gaano karami yung vermicompost, ganoon din karami yung carbonized rice hull. Tanggalan natin ng mga damo-damo para siguradong walang ibang tutubo. Yan. So, ihahalo lang natin itong compost dito sa CRH, carbonized rice hull. Yan. Haluin natin mabuti para evenly distributed siya. Kaya nga pala ako naglalagay ng carbonized rice hull para kahit paano hindi masyadong dikit-dikit. Ayan oh. Pagka tinignan natin itong compost, vermicompost, masyado siyang dikit-dikit. Kaya kailangan ng CRH para mas mabuhaghag siya. Yan. Yung mga nasa syudad, wala kayong access sa vermicompost, wala kayong access sa CRH, punta kayo sa mga agri-store, magtanong kayo ron ng mga potting media. Magtanong na rin kayo ng seedling tray. Yun ang gagamitin niyo sa pagpupunla. Yung potting media, ano na yun, kumpleto na yun. Magkakahalo na yung lupa ron, merong vermicompost o compost, at meron ding mga, yung iba coco coir, at meron din yung iba, ang nilalagay din ay itong CRH. Kumpleto na.
Pagka hinawakan niyo yan, ang consistency, yan no, madaling madurog. Buhaghag. Okay. Ang kasunod ay ilalagay na natin yung mixture dito sa seedling tray. Simple lang yan. Ang gagawin lang, lalagyan ng mixture lahat ng butas ng seedling tray. Siguraduhin nyo na puno itong lahat ng butas. Huwag masyadong, o siguraduhin nyo na ano na hindi naman sinsin, pero puno siya. Nga pala, bakit kailangan ng seedling tray? Unang-una, pagka itatransplant nyo ang mga halaman, kailangan nyo ng seedling tray, lalo kung maliliit ang buto. At saka lalagyan nyo ng spacing yung inyong final na pagtataniman. Nang sa ganun, yung mga halaman, may sapat na distansya, hindi sila magagawa sa nutrients ng lupa. Pangalawa, pagka naka-seedling tray, hindi magbubuhol-buhol ang mga ugat kapag ka itinanim nyo na o ipinunla. Hindi katulad pag sinabog nyo lang sa lupa, maaaring yung mga buto na papatak sa lupa, magkakatabi sila. So pag nag-germinate sila at tumubo, magkakatabi, magkakabuhol-buhol ang mga ugat. So pagka magta-transplant kayo, mahihirapan kayo na paghiwalayin ang mga ugat, may stress yung mga halaman. So ito yung mga dahilan kung bakit kailangan ng seedling tray. Pangatlo, pagka may seedling tray, madali lang i-transplant. Kasi individual na nga sila na magkakahiwalay na nga sila. So pagkuha nyo rito sa isang butas, kasama na yung lupa na pinag-ugatan nila. So ang resulta nun, hindi gaano ma-stress yung halaman pag inilipat nyo sa final yung pagtataniman. Next step, bubutasan na natin ang mga pitak dito sa seedling tray. Pwedeng daliri, pipindutin lang na ganun. Yan. Para magkaroon siya ng space o butas.
Yan, butas na sila. Ready na tayo na magtanim ng mga buto. Dahil limitado lang ang space na pagtataniman natin dito sa ating backyard, iko-konti lang. Bale ito, 115 na butas itong seedling tray na to. So kada dito sa tatlong klase na itatanim ko, tigti 25. Gagawin natin, kada butas ng ginawa natin dito sa seedling tray, lalagyan natin ng isang buto. Ngayon ang itinatanim ko ay mustasa. Tapos na ang pagpupunla ng mustasa. Ito namang radish. Ang susunod naman ay pechay. Tapos na. Next step, tatabunan natin. Okay. Fully covered na siya. Next step, didiligan natin.
Bale, tapos na tayo magpunla. Ipwesto natin ito dito sa kanyang temporary lalagyan. At dahil umuulan, takpan muna natin siya para pag tinamaan ng patak ng ulan, hindi matatanggal yung lupa. Okay mga kanayon, tapos na tayo magpunla. Medyo inabutan na tayo ng ambon. Actually, umuulan na. Mahina nga lang pero enough para mabasa. So again, kung nagustuhan niyo po yung content na ito, makikisuyo po, paki-share, paki-like, at mag-subscribe na rin po kayo sa aming channel, Backyard Organic Farmers. Paki-click na rin po ng notification bell para sa gayon, kung meron po kami mga bagong upload na video, ay malalaman nyo. Maraming salamat po uli.